Ang tawag sa punong ito ay talisay, Terminalia catappa, na kilala rin bilang Indian almond at nagtataglay ng maraming benepisyo sa kalusugan at iba pang mga gamit. Ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga mahalagang benepisyo nito. Mayaman sa antioxidant. Ang dahon nito ay naglalaman ng flavonoids, tannins at polyphenols na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress. Laban sa kanser. May mga pag-aaral na nagpakita ng potensyal nitong anti-cancer properties, lalo na sa paglaban sa free radicals. Pampalakas ng immune system. Mayaman ito sa vitamin C, E at iba pang micronutrients na mahalaga para sa resistensya ng katawan. Pampababa ng blood pressure. May mga compound dito na maaaring makatulong sa pagpapababa ng presyo ng dugo, kaya maaaring maging kapaki-pakinabang sa kalusugan ng puso. Laban sa pamamaga, may anti-inflammatory properties ito na maaaring makatulong sa arthritis at iba pang inflammatory condition. Pampaginhawa sa pananakit. Ang katas mula sa dahon nito ay ginagamit sa paggamot ng sugat, dermatitis at iba pang skin condition. Suporta sa digestive health. Ang talisay ay may fiber content na maaaring makatulong sa mas maayos na panunaw at gut health. Antimicrobial effects. May mga compound dito na maaaring makatulong sa paglaban sa bakterya at fungi, kaya maaaring maging kapaki-pakinabang sa paglaban sa infeksyon. Ito naman ang iba pang gamit ng talisay. Pampaganda ng tubig sa aquarium. Ang dahon nito ay ginagamit sa pagpapabuti ng kalidad ng tubig sa aquarium dahil sa natural nitong tannins na nakatutulong sa kalusugan ng isda. Pangkulay ng tela. Ang dahon at balat ng puno ay ginagamit sa natural na dyeing ng tela at iba pang materyales. Ang kahoy nito ay ginagamit sa paggawa ng mga muebles, bangka at iba pang istruktura. Pampalasa sa pagkain. Sa ilang kultura, ang bunga nito ay ginagamit bilang pampalasa o sangkap sa pagkain dahil sa lasa nitong kahawig ng almond. At bago ko magtapos, ay shout out muna sa aking star sender na si Randy B. De La Torre at gayon din sa aking mga top fans, Lorna Campbell, Orlan Labrador, Imelda Rizaldo, Jamie James, at gayon din kay Eleanor Santos Rapanan Dominguez. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.